Eh dahil dyan, alam mo ba na pati si Usec Claire Castro ay nalungkot sa pangyayaring ito.
Mm. Mm.
Lungkot na lungkot.
Lungkot na lungkot, kaya nagtuturo na naman.
<laughs> Di tingnan nga natin kung gaano siya kalungkot. Ito po, Usec Claire Castro.
Nakakalungkot po, may mga nasawi dahil sa di umanong depektibo na bollards na na-install po sa NAIA Terminal 1. At ito po ay na-install sa panahon po ng dating administrasyon at sa panahon po ng ni Transportation Secretary Arthur Tugade. Ngayon po ay pinag-iimbestigahan. Ito po ay July 2019 nung na-install po ang mga ito. Pinaiimbestigahan na po paano po ang naging procurement, pati yung specifications. Yung po ay
Yun.
Ayun, inutos ng Pangulo ang investigasyon.
Yun. Mm. Well, tayo, wala tayong ano rin, tutol dyan. Dahil unang-una, eh, dapat lang naman talaga maimbestigahan o makasuhan yung mga nagkamali dyan, no?
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
But again, hahayaan ba natin maulit ito?
Hindi na.
Di ba?
Hindi na. Checkin na natin lahat ng bollard.
Checkin na natin lahat ng bollard, pati doon sa mga, yes, sa Malacanang, yung mga vital installations, di ba?
Bollard, oh. Unahin na natin sa Malacanang. Oo. Mm-mm.
Yung alam natin na posibleng, <clears throat> kasi nalaman na ngayon ng mga terorista na, naku, ganito lang pala kabilis, oo.
Ay, ganyan lang palang bollard sa Pilipinas, ha? Mm-mm.
Di ba? So, I think we need to act on it immediately.
Mm-hmm.
Di ba? Mabilisan. Alamin na natin kung yung bollard na yan, eh, sa tingin natin, wala pa yata 5 inches yung lalim nung pagkakalagay ng bollard, eh.
Baka nabola tayo. <laughs> Oo, oo. Kasi possible din naman na yung mga nagkabit eh, no?
Mm.
O kaya sinong nag-design yan.
Yes, kasi pag naikabit na yan, naisimento na yan, pwede bang, hindi, tignan nga natin, hukayin nga natin kung tama.
Oo. Mm. Oo. Dapat ganun eh.
Oo.
May ano tawag doon?
Yung check and balance. Mm.
Tinecheck yung standard. Sa mga highway yata, may ganyan ang ginagawa eh.
Yes, oo. Quality control.
Parang tinutusok, di ba?
Mm.
Tinutusok kung matibay.
Mm.
Kaya lang may nagbubulong doon sa ano, doon mo tusukin.
Mm.
<laughs>
Doon mo tusukin sa kabila. Yun yung matibay.
Wag dito, lulubog tayo.
Ito, wag to, wag to. <laughs>
<laughs> Kaya konting ulan lang, di ba nagtataka ka sa highway?
Oo. Mm.
Bakit may part na madaling masira, may part na antibay, di ba?
Oo.
Kasi doon yung... <laughs>
Doon tinusok. <laughs> Mm.
Sana wala nang ganun, di ba? Kasi nahahalata naman eh.
Oh, eh, alam naman natin na meron kayong mga naging pakinabang dyan.
Mm.
Pero yung pakinabang naman ng taong bayan, ibigay nyo naman.
Mm. Ayun, importante.
Diba? Eh, nakinabang yung mga negosyante riyan, sigurado.
Oo. Mm, mm.
Diba? Pero yung pakinabang ng taong bayan, nasaan napunta?
Mm.
Nakita nyo yan, may namatay pa dahil lang dyan sa inyong bollard.
Mhm.
Hindi na yung sasakyan ang dapat sisihin ngayon eh.
Hindi na.
Yung bollard na.
Kasi sabi nila, eh kahit nagkamali yung driver sa pagtapak ng selinyador, eh doon lang siya.
Oh, eh kung maayos yung bollard, walang patay.
Siya ang masasaktan.
Siya masasaktan, yes.
Oo.
But basically, yung sasakyan naman, <clears throat> eh meron din naman protection yun, meron din naman airbag yun. Di ba? But sad to say, mukhang hindi yata naka-seatbelt yun eh. O, kaya hindi pumutok yung airbag.
Ah, hindi niya kasi akalain din, ano?
Hindi niya akalain na gano'n ang mangyari.
Balikan ho natin si Kuya Jen. Siya po ay nakahanap na ng karayom. Naghanap na ng karayom eh.
Oo.
Kasi sabi ko, maghulog ka nga ng karayom dyan.
Kung talagang, oo.
Kung totoong hindi yan mahulog ang karayom. Pagka yan nahulog ang karayom dyan, aba eh, hindi totoo sinasabi. <laughs> Jen, kumusta?
Ay, oo, mukhang hirap talaga tayong ano. Hanggang ngayon, hinahanap ko pa yung karayom eh. <laughs> Talagang hindi mahulugan. <laughs> Ay, pero ngayon ay ano mayroong ilang mga programa sa loob ng Philippine Arena na ito ay ginagawa naman para kahit papaano ay malibang si itong ating mga kababayan dito. At saka ano pala, Kuya Bennett, Kuya Nelson ha, si Kong Dante lang ang magsasalita dito ha, na politiko. Kasi na-expect nila baka mamaya ay meron isang mga kasama sapagkat siya adopted ng PDP. Hindi po. Ang pagkakaalam natin ay tanging talumpati lamang ni Kong Dante Marcoleta ang ating mapapakinggan dito. At itong mga nauna ngayon ay siyempre meron mga ilang entertainment. Ano ha? Pero umuna na ako para nang sa ganun ay marinig natin ang pahayag ano ha, mula kay Kong Dante Marcoleta. Kaya nagkaroon ako ng pagkakataon, Kuya Benny, Kuya Nelson, mga kababayan, na ma-interview kanina si Kong Dante Marcoleta. Kung may pagkakataon ay ma-play natin, mapakinggan ng ating mga kababayan. Narito po ang ating maikling pakikipagpanayam kanina kay Kong Dante Marcoleta.
Sa lahat po ng tagapakinig ng Saganang Mamamayan, muli po akong bumabati sa inyong lahat. Pasensya na kayo, ngayon lang tayo <laughs> nagkita-kita dahil makasaysayan po ang araw na ito.
Opo. Eh, well, nabanggit na rin namang makasaysayan, ano ho? Ano ho ang masasabi sa ating mga kababayan? Isang makasaysayang lugar, makasaysayang tagpo, ito pong pangyayaring ito sa inyong buhay ko.
Abay, siyempre, kinagagalak ko ito, Jen, ano, hindi lamang sa dami ng taong dumating, ngunit kapag ka sinino mo lahat itong mga ito, makikita mo ang cross-section ng ating population.
Opo. Mm-hmm.
Eh.
Mm-hmm.
May mga kapitan na nagsidating, mga Iba't ibang mga opisyalis ng LGUs, may mga mayor, dating mayor, nakita ko, tsaka yung mga iba't ibang sektor ng kooperatiba, mga transport, nakita ko lahat eh.
Mm-hmm. Opo. Opo.
Bakit hindi ka naman matutuwa? Akalain mong sa dami ng kanilang ginagawa, isang simpleng araw ito ng paggawa. Jen. At nakuha pa nilang pumunta rito para lang siguro nakikita nila yung magiging kaganapan.
Opo.
At mapakinggan din siguro kung ano yung panghuling mensahe natin sa mamamayang Pilipino may kinalaman sa ating pagtakbo bilang senador ng ating bansa.
Ini-expect nyo ba, Kong, na itong importansyang ito ay iniukol sa inyo ng ating mga kababayan?
Oo naman, wala naman akong ibang may dadahilan pa riyan kung hindi yun.
Opo.
Sabi ko nga sa iyo, napakarami nilang prioridad sa buhay. Lalong-lalo na ngayon, napakahirap ng buhay para lang ikaw ay puntahan pa rito.
Opo.
Eh, hindi naman na madaling pumunta rito, Jen. At magsasakripisyo sila ng panahon. Maaari nagbaon pa yung mga yan, Jen, ano?
Opo.
Sapagkat alam nilang ito'y matagalan sigurong event. Kaya talagang napakalaking utang na loob po na tatanawin ko sa inyong lahat. At sa matagal na panahon siguro ay hindi ko makakalimutan ito.
Yes, Jen.
Jen. Jen, go ahead.
Ay, Nelson, naputol, na, yes. Oh, naputol ata yung ating, ano, medyo mayroon pang karugtong yun, ano, na mga sinabi ni Kong Dante. Well, ako'y nasa itaas na bahagi ng Philippine Arena sa may third floor ito. Kaya ang nakikita nyo doon sa may pinakaibaba, pinakaentablado, na ito po nasa likod ko. Ano ha? Mamaya ay antabayanan natin doon sa mga naging pahayag nga ni Kong Dante Marcoleta na binabanggit niya kanina na talaga namang taos-puso siya nagpapasalamat sa ating mga kababayan sa ipinakikita nilang suporta. At itong ipinakikita nila sanang suporta ay naglalarawan, Nelson, Kuya Benny, ha, ng suporta ng buong bansa, hindi lamang nung ilan na, kumbaga hindi ilan, kundi marami din na pumunta dito sa Philippine Arena at saka sa Philippine Stadium. Pero ibig sabihin, ito'y naglalarawan ng pagpapahalaga na iniukol ng ating mga kababayan para po kay Kong Dante Marcoleta. At ang kanyang binabanggit dito, Kuya Benny at Kuya Nelson, sana itong pagsuportang ito, hindi lamang ngayong asais, kundi higit sa lahat ay ang kanilang pagsuporta sa Mayo 12, sa araw <laughs> mismo ng eleksyon, sapagkat doon talaga ang labanan, ano ha, ng darating na Eleksyon, ngayon pong midterm elections. Kuya Benny, Kuya Nelson?
Yan. Na, alam nyo, uulit-ulitin ko po sa inyo, ha. Panahon na eh, para magkaroon tayo ng tinatawag nating statesman dyan sa Senado. Alam mo, may kilala ko senador ngayon eh, na magaling, magaling magsalita, magaling magpaliwanag. Pero yung sa gawa, mukhang kulang. No? So yung paninindigan, nakikita mo, walang, hindi matibay yung tinatayuan eh.
Oo, oo, oo.
No? So, in that situation, we need someone na talagang tatayo para sa atin, titindig para sa atin.
Titindig.
No, hindi yung politika, hindi yung sa usaping politika. <clears throat> Ang importante is yung magre-representa sa atin. Nga pala, pasalamat muna tayo kay Kuya Jen na talagang nakikita natin na gamunggo na yung pawis dyan <laughs> dahil sa, nakita mo kanina, nasa ground floor, ngayon nasa third floor.
Oo. Umakyat.
Oh, umakyat, umakyat.
<laughs> Hindi, tatanong ko sana bago natin siya pakawalan.
Yeah. Oh, bago siya, oh, bago natin bitawan.
Kung, kasi karaniwan din, kaya naman dinudumog ang isang pagtitipon kasi andyan yung mga artista, yung mga sikat na tao. Eh, dyan ba, Jen, bukod sa'yo, sino pa ang sikat na pumunta?
Eh, dito, mga entertainer na, well, di ko masabing may mga pangalan na gano'n na, pero ito, yung galing, eh, para na ring <laughs> panglaban na, ano ah.
Aha.
Pero hindi natin sila masasabi na talagang yung well-known, ano ah, yung talagang ang pangalan ay kilala sa ating bansa.
Oo.
So, wala itong ano, yung tinatawag nating panghatak na artista, mga kilalang tao.
Yun.
Ang talagang pinuntahan nila dito, si Kong Dante tsaka ako lang.
Ayo! <laughs> Talaga naman.
Yun. Yun. Kasama ka pala?
<laughs>
Kasama ka sa pinuntahan dyan.
<laughs> Yun lang talaga. Subukan sa tingin ko, wala nang ibang pinuntahan eh.
Oo.
Oh,
At ang balita ko, Jen, karamihan dyan mga senior citizen.
kami lang. Oh, talaga.
Oh, karamihan senior citizen.
Ah.
Dahil yan mga fans ni Jen eh.
Ah.
Mga senior citizen talaga.
<laughs>
Di ba?
<laughs>
<laughs>
Marami din namang mga kabataan.
Iyo.
All walks of life nga, sabi na. At saka, tama yung binabanggit ni Kong, ha, mayroon din dito mga ilang supporters niya, na ilang mga politiko, pero hindi sila magsasalita sa entablado. Nagsabi lamang na nagpakita na nagpunta rito para makita din nila yung pagsuporta kay Kong Dante. Ito yung suporta ng mamamayang Pilipino. Wala itong kulay ng relihiyon, wala itong kulay ng ano pa man, kundi ito yung mga taong Pilipino na naniniwala kay Kong Dante, Kuya Benny, Kuya Nelson.
Ayan. Maraming salamat, Jen. Jen po sa Philippine Arena Live.
Thank you.
Babalik pa siya mamaya. Ha?
Babalik pa.
Oh, mag-update pa siya. Ito pa, campaign rally ng Team Rodante Marcoleta, umarangkada sa Philippine Arena. Sa ibang bahagi naman ng Philippine Arena, nandun si Eden Santos. Eden, anong nangyayari?
Yes, Kuya Nelson and Kuya Benny, nandito tayo sa pinaka-entrance ng Philippine Arena bago pumasok dyan sa loob kung saan naroon nga si Kuya Jen Subarjaga. At makikita ninyo ha. Yes, Kuya Nelson, naririnig niyo na ba ako?
Yes, yes.
Malinaw na malinaw pa sa boses ni Attorney Claire Castro.
Ayan. <laughs> At oo, sabi nga natin ano, ito yung campaign rally na organisado, disiplinado, at masaya. Yung mga kababayan natin, ano, yung mga Pilipino na nandito ngayon, sabi nga ni Kuya Jen, marami ng tao sa loob. Halos mapuno na nga yung Philippine Arena na siyang pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. Pero marami pa ngayon yung papasok.
Marami pa.
Yes?
Yeah.
Yes, Kuya.
Yeah.
Marami pang papasok, Eden.
Oh. Mm.
Ah, okay. Tuloy lang yung report natin. Medyo mahina kasi yung aking monitor. Kaya hindi akala ko kinakausap ninyo akong dalawa ni Kuya Benny. Sabi natin, ano, marami pa yung mga pumapasok. Nakikita natin dito sa pinakaharapan ng Philippine Arena. Pero meron pa rin dito sa ating likuran. Bagaman, pagka nandun na kayo sa loob, ay halos mapuno na itong Philippine Arena, ano, na mayroong 55,000 seating capacity, Kuya Nelson and Kuya Benny. Itong campaign rally ng team Dante Marcoleta ay talaga namang yung kanyang mga taga-suporta ay dumagsa dito para ipakita, iparamdam yung kanilang pagmamahal at pagsuporta kay Kong Dante Marcoleta sa nalalapit na 2025 midterm elections na kung saan ay tumatakbo nga ano, sa pagkasenador ang si Kong Dante Marcoleta. At yung programa na nakita nyo na sa likuran ni Kuya Jen ay ano pa lang yan. Panimula pa lamang yan na Kuya Benny and Kuya Nelson. Dahil marami pa yung exciting na portion ng programa na abangan ng ating mga kababayan. Siyempre, hindi natin ipipreempt ano, na basta kasama dyan yung magiging talumpati ni Kong Dante. Meron din na darating ano, na talaga namang magbibigay din ng suporta sa kanya. Narinig natin, bagaman hindi bagaman ang alam natin na batay doon sa program schedule ay darating dito mismo si Vice President Sara Duterte kung hindi magkakaroon ng problema sa kanyang schedule.
What?
Pero meron pa rin kinatawan mula sa Kampo ni Vice Presidente na pupunta dito para ipakita, ipadama yung kanilang pagsuporta kay Kong Dante Marcoleta. Sa ngayon ay tuloy-tuloy. Iba-iba, Kuya Nelson and Kuya Benny, yung mga kulay na makikita ninyo dito. Merong pula, merong berde, may puti, meron ding orange o kahel. Ano? Sila ay galing sa iba't ibang lugar sa Metro Manila at ilang karatig na probinsya na nagtungo dito sa Philippine Arena para nga sumuporta kay Kong Dante Marcoleta. Sa ngayon, tuloy-tuloy yung naririnig ninyong program dyan sa loob. Marami yung ating mga kababayan na kanina pa nandito na sa Philippine Arena. Ito yung campaign rally na masasabi natin kakaiba talaga, ano, ibang level ito dahil wala kang makikita dito na mga magugulo, walang sumisigaw ng mga negative campaign. Sila ay komportable, talagang parang naglalakad lang <laughs> namamasyal. Siyempre, alam naman natin ang Philippine Arena ay talaga namang napakaganda. Ano po, bukod sa nagpi-picture taking sila, ito ay relax na relax yung ating mga kababayan na nandito sa loob ng Philippine Arena at kasalukuyan pa rin nanunood ng programa dito.
World class.
Yung iba pang mga detalye at mga kaganapan dito ay hahatid natin mamaya buong buo sa susunod ninyong programa sa Ganang Mamamayan, ang Mata ng Agila Prime Time. Back to you, Kuya Nelson and Kuya Benny.
Ayun.
Ayan, maraming salamat, Eden Santos. Live pa rin po dyan sa Philippine Arena. Talaga naman, ha?
Oo, talagang kita mo yung mga tao na doon. Hindi kasi sila na rin ang may kasalanan nito.
Sino? Sino?
Eh, yung mga gumagawa ng mga kabulastugan.
Ako sa bagay. <laughs>
Oh, dahil alam mo, naghahanap yung tao talaga eh, na magtatanggol sa kanila sa ganitong sitwasyon.
Eh, ikaw ba naman ang una, ubusan ng hopya, di ba?
Yung hopya na lang eh.
Tanggalan ng kung ano-anong lahat ng mga kumite.
Oo, tanggalan ng komite.
Oh,
Oo, tanggalan ng karapatan magsalita.
ayun, pinadalo mo, tapos ayaw mong pagpatanungin, di ba?
Ay. Oo, tapos nakita mo kumakain ng hopya, ginugulo mo.
Oo. Yeah. <laughs>
<laughs> Well, bago pala ang lahat, batiin muna natin ang ating Philippine Army Captain Condel Paulo Batak na nanonood kasama ang kanyang ina na si Delia Batak. Yan.
Nanonood si ano.
Yan. Si
Oh, kaibigan.